Hello guys, for today's video, nandito kami sa sementeryo dito lang sa Meycauayan, Bulacan at wala kami magawa, kasama ko yung dalawa. Yan. Kapatid ko tsaka yung friendship niya. <laughs> Ayan. Yung kapatid ko tsaka yung <laughs> ayan. So, tignan niyo yung mga kabaong dito.
Saka yung ano, yung dama ko.
Yung mga hindi pa nalalagyan.
Grabe naman to.
Yan guys. Yan guys.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Hoarding.
<laughs> Pili na kayo saan niyo gusto. Ah, yung iba meron na. Iba meron na.
Pang baby.
Oo, mga pang-baby siya.
Tabi po.
Tapos yan. Ay, merong ano, may isa pa doon, may buto. Sa taas, yun oh.
Ay, oo nga, may buto.
Ay, buto. Ayun, yung ibang buto.
Ayun pa, oh, ang daming buto.
Ayan guys.
Ay, mga sako buto.
Tapos, ayan, tabi-tabi po.
Ayun, oh.
Tapos, ayan, may mga sako dyan. Ayan oh. Ayan. May buto dyan. Ayan, sumalangit nawa kayo.
Gusto mo? Hindi tayo malapitan.
Sana wag kayong magparamdam.
<laughs> Tatakot yung mundo.
Ayan guys. Medyo nakakabrokot guys.
Tabi po.
Tabi-tabi po.
Medyo iba yung pakiramdam ko rito, ah. Sa part na to, parang mabigat.
Kaya nga eh. Ako din. Yan, parang puro baby. Eh, or baka dito iniiwan yung mga ano. Dito muna iniiwan yung mga hindi pa na ano, nababayaan, ganyan. Inaayos pa sila. Pero kawawa. Oh, ano, parang may naririnig ako. <laughs> Parang may naririnig ako guys. <laughs>
Hindi, iba yung pakiramdam ko sa part. Parang nahihilo na ako kanina.
Ayan guys. Ayan sila. Yung iba, ayan.
Nagara naman doon sa part na yun.
Kaya nga, medyo nakakabrokot dun guys.
Ang bigat naman doon. Siguro kasi ilagay yung balahibo.
Mm-mm. Oo, kasi ano yan eh.
Ilagayan nila hindi maayos.
Oo nga. Siyempre, namimiss yun nila yung pamilya nila yun. Yung mga kaluluwa nila. Ayan, guys. Ayan. Ito, kailan lang namatay.
2023 na.
Ang nakakaawa talaga is yung mga, ano, mga bata, katulad niyan. Yan yung mga nakakaawa. Siyempre, di ba marami pa silang gagawin sa mundo. Kailangan pa nilang, ano, ayan, may mga baby. Nakakaawa talaga yung mga baby, promise. Yung mga may edad, hindi masyadong nakakaawa. Charot. Pero ano rin, at least marami na sila nagawa sa buhay nila. Siguro okay na sila sa mga kinalalagyan nila. Pero yung mga baby, yun talaga yung mga nakakaawa, guys. Promise.
Ayan, katulad niyan. Ayun, no, Bricks Arbabaran. Ayan. Disclaimer po sa mga may-ari nitong mga nicho. Ayan, binablog ko lang po. Ayan, guys. Ito si ate, tinan mo. Hello po. Parang bata lang yung tsura niya.
Oo nga.
No? Parang di siya mait.
Wala pa tayo nakikita ano.
Kaya, ay, ito may pumunta dito.
Dito nilibing yung ano eh.
Siguro kamag-anak nila.
Oo nga.
Kanina, yung kanina. May dumalaw. Yung isa, kawawa naman yung isa. Ayun.
Yung cute ni ate, yung tabi-tabi po.
Saan?
Masaya niyo dun sa picture niya.
Oo nga, masaya siya dun. Ito, baby na naman. Yan, September 10, 2015 hanggang 2000, isang taon lang yung ano niya.
Lang cute. Sa birthday ni tatay.
Ha? Oo nga.
September 10.
Ayan, guys. Ito kamukha ni Digong. Sorry po.
Sige.
Ito, 2021, 2021. Ayan, mga baby. Ito, parang, ba't nawarak to? Ba't naman ganun nawarak to?
No, no.
Ba't siya nawarak?
Yung iba kakadalaw lang nila, oh.
Yan. Pangalawang beses na namin pumunta sa, ano, sa sementeryo, nag-vlog ako. Ito. Pangalawang vlog na to. Ito isa. Silipin natin loob.
Uli.
Uy, uy, uy. Sorry po. Uy, may mga siguro manginginom to si kuya. Kasi may red doors pa eh. <laughs> Kaya, ayan guys, doon banda medyo nakaka, ano, mabigat do yung ano niya.
Ano? Ang God, nahilo ko dun. Hanggang ngayon, dala ko pa yung hilo.
Ayan guys, meron pa dito parang ginagawa. Nag-iisa lang, nag-iisang parang medyo maayos-ayos dito na ano. Ayan guys, ito mag-asawa.
Saan?
Ito mag-asawa to, no?
Ay, oo.
Oh, 1946. Tapos 2022 namatay. Ito, ilang taon nang nakalipas. 2023 namatay. 2 taon lang namatay. Namatay na yung babae. Ito naman 2019, 2000, isang taon na ano, kawawa talaga. Kung ano man yung mga kinamatay nila, nakakaawa talaga. Ito 1997 hanggang 2000. Baby pa. Ayan guys, kawawa naman yung mga bata. Doon naman tayo sa kabila guys.
Grabe, bigat na pa ako ng
So yun guys, medyo ano na kami.
Diyan lang ako nilabutan ng gusto. Kaya,
Dito tayo banda. Eh, dito lang kami. Grabe naman kayo. Dito lang kami. Makakagatin ba kami ng aso? Pepesto lang kami, kayo naman. Masyado naman kayong ano, bantay na bantay.
doon banda may tindahan dun, no?
Saan tayo?
Dito, oh.
Tara doon tayo. Doon tayo sa may tindahan. Forma muna tayo doon. Maliit lang tong sementeryo guys. Ngayon lang kami nakapunta dito sa may Kawayan.
So yun guys, punta muna tayo.
Sabi parang akong ano dito ulo mo. Pakiramdam na hindi ka makahinga. Tapos nag-aano ulo mo, sumisikip.
Nakakatakot mamatay. Ayoko talaga mamatay. Nakakatakot talaga. Siyempre pag namatay ka na, wala na. Wala na kang ano sa
Wala na rin sa Iba na talaga ang buhay.
Mm. Nakakatakot mamatay. Tapos di mo pa alam kung ano yung ikamamatay mo, no?
Maganda mamatay sa matanda na.
Kung yung malaki na talaga yung ano mo, hindi mo na
Para ka nagwalis sa ng baby.
Mm. Meron akong ano, eh, kung napanood mo na rin yata yun eh. Lahat ng kaibigan niya namatay. Parang siya na lang yung natitira. Hindi na siya, tapos ano, may mga bago siyang kakilala, pero yung mga dati niya ano, napatay na rin. Sobrang katandaan niya na.
Oh?
Mm. Sa ano yun ah, sa Netflix yun ah. Sobrang katandaan niya talaga. Ah, gusto niya na rin mamatay, pero hindi talaga siya mamatay-matay.
Oh?
Takot naman siya magpakamatay. Yung kumbaga parang gusto niya nang kunin siya ni Lord, ganun.
Pero wala talaga.
Pero hindi talaga siya kinukuha. Ganun. Parang ano, pinaparusahan daw siya, ganun. Kasi, ba't hindi pa daw siya kinukuha? Pero wala kasi siyang sakit eh. Wala siyang sakit. Matanda lang talaga siya. Sobrang tanda niya. Tapos hirap na hirap na siya maglakad, gano'n. Parang nakahiga na siya bedridden.
Mm.
Tapos ayaw pa rin siya kunin ng Diyos, ayaw pa rin siya mamamatay. Hirap na hirap siya sa buhay niya. Kasi lahat ng kamag-anak niya, naunahan niya na yung mga apo niya. Mm. Sabi
Ang dami ko
ano,
Nakakamalapit yung balat mo.
ito ano to, CR?
Siguro ang daming tao dito pagka ano, siksikan sila.
Mm. Ito grabe, tingnan mo yung itsura niya.
Feeling ko unang-una pa yan.
Mm. Tsaka parang diyan, siguro diyan talaga nilalagay yung mga ano, yung mga hindi pa nababayaran.
Mm.
Kasi di ba buwan-buwanan yan o taon lang binabayaran.
Kahit kung ilang taon na. Wala,
Kain po, alay ko po.
Pero alam mo kahit nung bata ako, hindi ako natatakot sa sementeryo.
Ako rin naman.
Mm. Hindi ako natatakot.
Excited nga ako
Mm, ako din.
kasi gusto ko yung puso yung sa taas. Yung mga kape.
Mm.
Sila. Nanguha ng ano, ng tawag dito, ng kandila.
Minsan nga, <clears throat> yung sa atin, di ba yung <clears throat> sa may malapit sa may barangay, sa may Karuhatan, ay sa may, yung parang ano doon, <clears throat> yung malapit sa atin, yung, <clears throat> ano ito, sa may Deregla, yung may bahay doon, di ba laging doon nila inaano yung mga ano, binuburol.
Mm. Oh. Oo.
Kaya kahit di ko kilala yun, pinupuntahan ko, tinitignan ko.
Oo, sabi ni nanay ginagawa niya.
Mm. Alala ko yun. Tinititigan ko pa talaga. Kasi baka mamaya buhay pa eh. <laughs>
Yung tinitingnan ko din dati sa kanila yung mata nila eh, tapos tinitingnan ko din. Tapos mapapatingin ko siya.
Kaso hindi mo, kasi kaso lang ano no, yung nakakatakot yung ano, yung hindi nila, hindi binalsamo no.
Oo. Ah, oo, unang panahon.
Yung marami nabubuhay eh. Pag hindi binalsamo, marami nabubuhay.
Dati, dati, unang panahon.
Parang binabalik ng Diyos yung ano. Di ba panahon kasi ng Diyos, hindi na wala naman talagang ganun.
Wala. Walang balsamo.
Binabalot lang sa ano, kumot. Kaya yung Panginoon, binabalik ulit yung buhay nila, yung iba.
Hmm.
Eh, siyempre kapag ka, ano, pinakalamanan ng tao yung ano, yung katawan mo.
Hindi na, oo.
Tapos, pinakalamanan ng tao, siyempre kinuha na yung dapat na kung saan ka lalagyan ng ano eh, tulad ng dugo, ganyan.
Oo.
Paano ka pabubuhay ng Panginoon nun?
Wala pang dugo dati.
Mm. Paano ka pabubuhay ng Panginoon? Kasi, ibig sabihin nun, kaya ano, kaya dati, walang mga balsamo-balsamo. Kasi may chance ka pa.
Oo.
Oo, may chance ka pang mabuhay. Pwede ka pang mabuhay. Nga lang, mga sa panahon kasi natin ngayon, iba na eh. Kasi keso nga daw kasi ano, mabilis na bumaho, ganun.
Trabaho.
Di ba? Hindi gumawa sila ng ano, kabaong na ano, na sealed na sealed. No? Malay mo.
Tsaka pinagkakakitaan din.
Mm. Malay mo, binurol.
Tsaka pinagkakitaan.
Di ba? Oo, nagkakitaan pa. Malay mo yung tao, binurol. Sabi natin, 1 week na doon. Pero nakasealed, doon walang maaamoy.
Oo.
Biglang gumising. Oh. Oo, matatakot ka sa una, pero bandang huli, bilang pamilya mo, tanga na matutuwa ka nun dahil tanga na buhay pala to.
Oo.
Di ba? Hindi katulad ngayon na balsamo, wala na, no choice ka talaga.
Kaya nga di ba dati, kwento-kwento sa mga probinsya na may patay na nabubuhay. Ibig sabihin, binalik ng Diyos yung buhay mo. Bigyan ka pa ulit ng pagkakataon. Kaya yung ganyan, hindi ka na mabibigyan ng Diyos ng pagkakataon kasi kinuha na yung dugo mo eh, binalik inano ka na eh. Parang dinouble dead ka na eh.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Mm. Kaya nga tayo may Diyos eh. Dati naman wala namang ganyan-ganyan. Kung ako nga lang, hindi, ayoko ng ganyan. Binabalsa mo. Tapos di ba yung mga sa balsa mo, yung ano, within 24 hours, di ba sabi? Within 24 hours,